Thank you, Miko.
Mick, si Miss Suzy.
Hi, Mikmik.
Ah, Miss Suzy, iwan ko muna kayo ah.
Okay, okay, okay. Hi, Mikmik. Mm. Ano, kumusta ka na? Hanggang kailan ka magmumukmuk dito?
Miss Suzy, ayoko na yatang kumanta.
Ano?
Siguro magko-call center na lang ako.
Call center. Hello? Are you serious? Call center agent? Alam mo, iyan ang sinabi ni Miko sa akin eh. Kumuha sila ng bagong vocalist. Yan, yan, yan ang sinabi mo? Alam mo, imbes na magmukmuk ka dito, dapat nga mas magtrabaho ka eh, para makalimot. Listen to me, Mikmik. Nakikita ko na ang mangyayari sa career mo. Okay? I must admit, nung umpisa, hindi talaga kita gusto. I mean, hindi kita nakitaan ng potential. But now I'm really, really, really excited. Ano ka ba? Gusto ko na kasi makita ng buong Pilipinas ang magiging bagong Mikmik. Okay? Uh, shall I say, Mikaela. Yan, yan ang magiging bago mong pangalan. Mikaela, the Soul Singer. Na ano? Smile. Smile! Ako talaga nam... Tomorrow I'll pick you up. one P M sharp dito. Okay? Mm. Smile na ko para makamove on ka. Huwag nang ganyan mga mukmuk, mukmuk. Hindi ka na Mikmik, okay? Mikaela ka na. I'll see you tomorrow!